Magandang hapon mga kabisdak. Iribat lang natin itong tatlong bugok na balager ni Tamba. Binabanata na naman si Vice President Inday Sara. Hinahanapan ho nila ng five point five five billion pesos umano. Animal, ang laking pera niyan. Anong tingin ninyo kay Vice President Inday Sara? Kurakot? Aba, maraming magagalit sa inyo ng mga taga Davao at lalo na po mga Duterte diehard supporters. Again ha, niriribat natin itong mga taong ito dahil ayaw po nating makaimpluwensya ho sila sa maraming Pilipino at ayaw po nating maniniwala ang mga tao sa tatlong mga bugok na ito. Hindi mo alam kung saan sila kumukuha ng lakas ng loob sa pagbanat kay Vice President Inday Sara Duterte. Hindi ko naman mga kilala yan ang mga yan. Bigla-bigla na lang nagiging political vlogger. Unahin po muna natin itong birada ni Christian Gaza. Siyan ba to? Siyan? Nemal, napapanood ko lang to sa mga ano, sa mga iskandal ah. <laughs> At nagulat ho tayo ay uh, andito na, nagiging political vlogger na at takdog na rin ni Tamba. Ayon po kay Christian Albert Gaza, hindi na i-remit kasi ibinubulsa ng mga opisyal ng DepEd yung pira, kawawang mga guro. Ayan po yung banat ni Christian Albert Gaza. Meron pa ho. Uh, may banat pa siyang isa dito. At akala mo naman kung sinong uh, Poncio Pilato, no? Kagaling-galing. Akala mo naman maayos yung ginagawa. Marites lang din naman ito. Ang sabi niya, oh, buwan-buwan na pasakit yan sa budget ng kanilang pamilya, tapos hindi nyo pala nire-remit. Mura pa siya dyan. Marami na namang happy ngayong Pasko habang yung mga kinakaltasan ay gipit na gipit sa buhay. Alam niyo po sir, kung naawa ka sa mga guro, aba, try mo magkawang gawa at tumulong sa mga teacher na sabi mo, kawawa naman ang mga guro. Na para bang gusto mong palabasin dyan sa mga banat mo, ninanakaw ng DepEd ang pira nila. Alam niyo po, bago kayo kumuda, alamin niyo po muna ang punot dulo. Para hindi po kayo magmistulang uplok, magiging itlog na bugok.
Mamaya, sabay-sabay ko kayo asagutin. Meron pang isa. May banat pa yung isa bago si Rendon. Ito naman, di ko nga kilala ito. Si Nico, eh, David yan. Sabi niya, hindi talaga natin pag-uusapan yung five point five five billion na nawala ng DepEd, no? Lakas ng mga amas, no? Pare-pareho sila ng timpla. Timplang uh, maalat. Timplang mapait. Hmm. Eh, sa bagay, yung itlog na bugok, mapait ho yan. Oh, ito naman yung isa. Akala mo naman kagaling-galing at biglang nag-political vlogger. Boses po ito ni Rendon, ha. Again, hindi po natin pinalabas ang video niya upang pagkakitaan, kundi para i-rebat yung banat niya kay Vice President Inday Sara dahil may karapatan po tayong mga Duterte diehard supporters na sumabat at sumagot ho sa tatlong bugok na itlog ni Tamba. Ano ba kasi ang pinanggagawa ninyo sa buhay at kung bakit napunta po kayo dito sa politics? Narito po ang banat niya. Pakinggan ho natin.
Ngayon na ang DepEd ay hindi nag-remit ng five point five billion pesos sa buwis at insurance ng mga guro. Hindi nag-remit, hindi nila niremit sa mga ahensya. Grabe! Ano ang nangyayari sa pamamalakad ng DepEd? Isa po kayong uh, malaking government agency. Crucial ang inyong ahensya. Bakit hindi kayo nag-remit? Sobrang laking pera niya.
Okay. Ayan ang banat ni Rendon. Bakit daw hindi nag-remit ang DepEd ng five point five five billion pesos? Na para bang ang punto na dyan, ninakaw po ng DepEd. Alam niyo po, Rendon, kayong tatlong bugok na itlog. Bago kayo kumuda, siguraduhin ninyo na tama yung mga birada ninyo. Siguraduhin ninyo na hindi po kayo nagpapakalat ng peking balita at hindi po kayo nag-akusa ng todo-todo. Dahil pag malaman ng maraming Pilipino na kayo'y gumagawa lang ng kwento upang sirain si Vice President Inday Sara Duterte, bahala kayo. Magagalit po sa inyo ang taong bayan. Ano nga ba ang tunay na kwento ng sinasabi ng tatlong bugok na itlog na yan, itong five point five five billion pesos? Narito po ang sagot ng DepEd dyan, mga kabisdak. Ayon po sa DepEd, official statement on unremitted premiums and contributions. December fifteenth, twenty twenty-three, the current administration of the Department of Education is aggressively looking into various ways to address the subject of unremitted premiums and contributions. A recurring issue spanning years caused by system incompatibility and timing differences among others. System eh. Yung problema, hindi compatible daw ayon sa DepEd. Beginning February twenty twenty-three, DepEd has been conducting regular meetings with the G S I S to thresh out all teaching and non-teaching personnel concerns. Gumawa naman pala ng paraan ang DepEd eh sa isyong ito. Kailan? Animal, February ho, twenty twenty-three, ginawa na ho ni Vice President Inday Sara ang pakikipag-ugnayan sa G S I S sa isyong ito. Pero bakit putak kayo ng putak? Anong meron? Magkano? Hoy, balato. Ito pa. In fact, on September twenty-five, twenty twenty-three, a memorandum of agreement was forged between DepEd and G S I S to streamline service for our personnel. Included in the M O A is the designation of G S I S account officers that will exclusively respond to DepEd matters. O ayan ha, September twenty-five, twenty twenty-three, sir. Gumawa na ho ng paraan ang DepEd. Nakipag-usap sa G S I S na dapat merong isang staff ng G S I S na makatutok mismo exclusive sa problema ng DepEd na ito. Anong petsa ngayon? December ho eh. Pero bakit putak kayo ng putak? Maliwanag, sir ha, gumagawa ang DepEd ng paraan tungkol sa mga issue na yan. At hindi po pabaya si Vice President Inday Sara Duterte. At ito pa, meron po isang, ay, siguro, uh, guro ho ito, nag-comment sa post na yan. Pakinggan nyo po ito, tatlong bugok na itlog ni Tamba.
Nang malaman ninyo kung kailan nagsimula ang problema na yan. Ayon po sa isang netizen na si Rosa de los Santos, nagpapasalamat po siya sa DepEd. I thought the dilemma has been solved. However, for the benefit of the agency, we salute you. Your selfless concern. If I'm not mistaken, late nineties, this is already an issue. But DepEd and G S I S took years to reconcile according to our finance and accounting section. Matagal na palang problema nito, Rendon, ha, animal! Kayong tatlong bugok na itlog ni Tamba, birada kayo ng birada eh. At ito, nagpasalamat ang mga guro kay Vice President Inday Sara tuloy dahil gumawa ho ng paraan si Vice President Inday Sara. Isipin mo, nineties, nineteen nineties pa pala, may ganito ng klaseng problema. O di salute ang mga guro ngayon kay Vice President Inday Sara dahil si Inday lang ang gumawa at naghahanap ng solusyon sa problemang ito. At pagdating po naman sa pagre-reconcile, madali lang ho yan. Dahil yung mga guro, merong mga resibo. At pasalamat ho tayo ngayon kay Inday dahil meron ng taga G S I S na tumututok ngayon sa problema na iyan. Matagal na, February, September pa pala, nagkausap na ang G S I S eh. Pero itong tatlong bugok na ito, ang tindi ng banat kay Inday Sara, na para bang kinurakot ng DepEd ang five point five five billion pesos na yan. Alam niyo po kayo, tatlong bugok na itlog. Kung issue po yan, itong five point five five, napakawala ninyo na black propaganda kay Vice President Inday Sara. Eh dapat sana yung budget deliberation sa Kamara, binira din si Inday dito. Eh hindi nga yan issue eh. Wala nga pong problema dyan. Dahil walang kasalanan ang DepEd dyan. Narinig niyo yung sinasabi ng DepEd? System incompatibility. Hindi compatible yung system. At hindi pwedeng sisihin ang DepEd dito ho eh. Dapat kasama G S I S dito. At madaling mag-reconcile kasi may mga resibo naman ang mga guro. O ano tayo ngayon? Hindi pa rin kayo magtatagumpay sa gusto ninyong palabasin na batuhin si Inday Sara ng putik, na kurakot, na nasan daw yung five point five five billion pesos. Ba't kayo naghahanap? Teacher ba kayo? Kung may maghahanap man dito sa five point five five billion pesos, dapat yung mga teacher. Hindi po kayo, kayong tatlong bugok na itlog ni Tamba.
Pero ina-assure po ni Inday Sara, meron na silang solusyon. Pero again, hindi po ito bagong problema. Lumang-lumang problema ho ito na ginawa na po ng solusyon ni Vice President Inday Sara Duterte. At kayong tatlong bugok na itlog, huwag kayong mag-alala dahil si Inday hindi po kurakot. Ang mga Duterte hindi kurakot. Kung may masaya mga ngayon sa Pasko, alam nyo na kung sino. Mga buaya nasa gobyerno. Yung kurakot to the left, yung kurakot to the right. Kailangan pa ba namin sabihin? Alam nyo na po yan. Mga tatlong bugok na itlog ni Tamba.